Guys, good evening. Salamat diay sa akong mga solid supporters sa YouTube. Kabalo na mo kung kinsa mo. Salamat sa inyong tanan nga nag-message sa ako tong time nga down na down ko. Na-realize nako nga dili pa katapusan sa kalibutan. Ug dili pwede na biyaan nako ang dapat nakong buhaton kada adlaw nga mag-upload sa YouTube. Kay sayang ang opportunity nga gihatag ni YouTube sa ako. Mao na nga nibalik ko karon og ito, nag-upload na pud ko. Perminti nako huna-hunaon nga ang tanan nga nahitabo is parte ra na sa kinabuhi. Na kung naa may mga trials nga moabot sa atong kinabuhi, dapat andam ta og dapat lig-on ta nga labanan na nga problema. Salamat sa inyong tanan ug ako gimingaw na pud ko sa inyo ha. Kay tong time na nag-stop ko, di ba, naga-video ko, nagasayaw ko. Tapos maski wala na ako naga-upload og magsayaw-sayaw, bisag unsa na lang. Daghan gihapon nga subscriber ang niabot sa ako. Mao na nga ako nagpasalamat sa inyo nga tanan nga gi-subscribe ko ninyo bisan pa man sa akong simple nga channel, kamo nag-support sa akong YouTube channel. Kung wala mo, wala pud ko. Ay kinsay mo tan-aw nako. Ayan guys, mao na nga nagpasalamat ko sa YouTube family, YouTube friends. Feeling nako start nag-YouTube ko, naa na ko'y ikaduhang pamilya. Kay ngano sa kada adlaw mas kamo akong kauban. Kamo akong karisbakan. Gikan buntag, udto, hapon, gabii. Mao na nga kung may pangarap ka, magsumikap ka. Kaya mga lodi lodi lods, nagbalik na ulit ako. Tanggal na ang mga imot-imot dyan. Dapat tanggalin ang niga. Di ba ako permente ay naga-istorya nga good vibes. Stay strong, stay positive.
Akong gihuna-huna, di pa man katapusan sa kalibutan. Ngano nga magsige man ko og hilak-hilak? Di ba? Naay isa ka friend nako dinhi sa YouTube nga nag-istorya sa ako. Dapat kini ang akong gibati karon o kini nga problema is mao ni akong gunitan para mag-success. Nga huna-hunaon nako nga mas ipadayon nako ang pag-YouTube. Kay ngano kadto nga time guys, murag nawad-an ko gana. Pero karon nibalik nako. Dili man kay nibalik ko kay revenge. Pero dili na ta kinahanglan mag-revenge. Kay ang mga tao na kung kinsa man na sila, Diyos na ang bahala sa ilaha. Mao lang na akong maistorya. Kay ngano, kung papilion mo guys, kamo ang makapanakit o kamo ang pasakitan? Siguro sa mga taong walay kwenta og utok, syempre ang pilion kanang mga tao galing way hinungdan, kabalo na mo kung unsa nang mga taong inana. Siguro ang pilion, mas maayo pay sila ang makapanakit kay dili sila masakitan. Kay sila gud ang nanakit. Pero para sa ako, mas maayo nga ako ang gipasakitan kaysa ako ang manakit. Kay tungod kung kita man gud ang makapanakit, moabot jud ang time, moabot jud ang oras guys, maski unsa pa ka kagahi, makonsensya ka. Pwera na lang. Kung pwera na lang kung kamag-anak mo, o tiyuhin mo ang demonyo. Kasi di ka makukonsensya. Dahil ako hindi ko sinasabing perpekto ako. Wala ako nag-ingon nga perfect ko kay kitang tanan makasala jud. Pero before nato buhaton ang isa ka butang, di ba naay mabutang sa atong hunahuna nga tama ba ni o mali ba ni, pero ipadayon gihapon nato. Syempre dili ta perfect. Dili ta perfect, di ba? Mao na nga kung nakabuhat ta ay namali ka. Normal lang sa tao na mamali. Dili gud ta perfect, di makasala jud ta, dili man ta perfect. Pero kung paulit-ulit nga ginabuhat na na nimo, buot pasabot wala na kay konsensya. Mao na siya. Wala na kay konsensya. Og basin nagtuo mo nga ang kanang mga tao nga nagbuhat og ingon ana, Dili jud moabot ang panahon nga makarma na sila. Mao gani nga dili na lang na sila kung unsa ilang gibuhat, kabalo na kang mali, dili nimo tugbangan sa mali. Mao na nga Diyos na ang bahala sa ila. Nga moabot ang panahon, sila na pud ang makabati ug pareha sa imong gibati. Mao na sa akong mga YouTube friends nga nagtambag o nagsabi sa akin ng ganyan, nagtambag sa ako ang move on, laban. Sila ang nagpasabot sa ako nga kinahanglan mubangon ako, maligo nako. Kay wala na ko'y gana maligo. Kay sige na kog hilak. <laughs> Dako kaya akong utang kabubut-on nimo. Idol, boss idol. Wow. Shout out sa imo, boss idol. Dili na lang ako isulti diri ay kabalo na ka. Daghan pud kay chismosa. Nauso na karon ang mga marites. Dili lang mga babae ang marites, apil ang mga lalaki mga maritos. Mao na siya nga ganinang buntag pagmata nako, nakahuna-huna ako nga mubangon, maligo. Og kuno ako start karon mag-upload ako balik sa YouTube. Dili ko pwede na magpawala-wala og gana. Kay ngano, naa ako sa Subic ato nga time, si Lovely ug si Kuya Ason ako mga kauban dito, si Mama Beth na mag video-video ko aning YouTube na ako. Ang ako alang subscriber ato guys, ato nga time nga mga 40 lang. 40 lang katao. Hantod nga dili na ko makalimtan guys na nagbiyahe mi pa Cebu ata ang biyahe to. Tapos naa ako sa barko na nag 1K ko, di ba? I-congratulate ka ni YouTube kung 1K. Tapos ang ingon lang nako ato guys, di ba? Small content creator lang ko. Small YouTuber lang. 40, ang ingon lang nako sa kung kaugalingon, unta moabot ko og 100. Kay ulaw kaayo nga mag-ingon ka sa tao nga i-subscribe ko be. Tapos mao pa na imuhang kuan, magpa YouTube YouTube ka, tapos mao lang na imong subscriber, murag ulaw. Mao na nga ana ko nga unta mabot ko 100, hantod ni 200, ni 300, ni 400, ni 500, hantod kadto nga time dili na ko makalimtan to na biyahe gikan mig Cebu, niabot siya og 1K. After ato guys, nagbiyahe na pud mi pa Iloilo. Niabot na pud siya og 2K. Hantod ato nagbiyahe na pud mi kay Luzon, Visayas, Mindanao ang mga biyahe-biyahe.
Hantod ni abot siya 3K, 4K, 5K. Tapos karon lampas na. Mao na nga akong gihuna-huna, kung biyaan ako ni, sayang ang support sa ako mga support nga gi-subscribe ko nila. Maski mas daghan kog subscriber nga wala ko kaila dahil kay tungo, kabalo ba mo guys, ang pag YouTube mas makakuha ka og subscriber sa mga dili nimo ka mag-anak, maski kapamilya pa na nimo, maski unsa pa na nimo kapamilya, dili ka i-support ana. Malabo kung i-support ka. Mas didto ka makakuha og supporters sa dili nimo tig-unsa, wala ka kaila. Ang ako mga seaman, mga tagalaing nasod, mga OFW. Mao na ang mga karisbaka nako sa kada adlaw. Pero kaugalingon akong pamilya, wala ko ginasupport. Pero padayon ra gihapon ko. Wala ko nawad og paglaom. Padayon ra gihapon ko hangtod nga nidaghan akong subscriber, di ba? Mao na nga kung naa tay pangandoy sa atong kinabuhi, pangandoy kung Bisaya. Kung sa Tagalog is kung mayroon tayong pangarap, wag nating hayaan na dahil lang sa isang bagay ay hindi mo na ipagpapatuloy. Kaya talaga naligo ako kanina, talagang kinuskos ko talaga itong ulo ko na tama na, enough na. Hindi dapat ako mag-suffer sa nangyari. Panahon na para lalaban ako. Kaya, watch me. Ito na ako. Baka makapagkanta ka na. Kalma. Ako lang to. Sorry ha kung nag-live ko, kung inaani ako ang ginapang istorya. Pero wala ko'y gibanggit nga tao. Wala ko'y gibangbanggit nga tao. Sa mga basher nga gusto mag-comment, kay maski di pa ko sikat, kinama ko'y basher. I-basher-basher man ko. Sa mga basher nako, pwede ko niyong i-bash. Bash. Di na ko kalitok. Pwede kong i-bash. Pero ayaw idamay akong anak. Ha? Okay? Okay ba? Nagkaintindihan ba tayo, guys? Salamat sa tanan. Salamat sa tanan. Love you all, guys. Thank you for watching. Bye-bye.
I love you.